Hi guys! Welcome to Jekotek TV! Smile ka muna dyan! Okay guys, let's go!
Ito ang bunot gamit ng mga sinaunang tao. Ito ay inabot ko, ginagamit namin upang lampasuhin ang aming sahig. Ngayon, bihira na ang gumagamit ng bunot. Mas pinipili nila ang mga electric polisher. Pero maganda itong bunot dahil makakapag-exercise tayo gamit ang bunot. At lalakas pa tayo. Yan, pagkatapos lagyan ng StarWax, pwede na nating bunutin ang sahig. Let's go! StarWax, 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 Wax. StarWax, Wax, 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 Wax. Always remember, sa paglinis, pakintabin ang sahig, Mrs. StarWax, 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 Wax. StarWax, StarWax, Wax, Wax, Wax. Kintab na to the max. StarWax, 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 Wax. Kintab na to the max. Always remember, sa paglinis, pakintabin ang sahig, linis. StarWax, StarWax, Wax, Wax, Wax. StarWax, StarWax, Wax, Wax, Wax. StarWax, StarWax, Wax, Wax, Wax. Kintab na to the max. StarWax, StarWax, Wax. StarWax, StarWax, Wax. Kintab na to the max. Always remember, sa paglinis, pakintabin ang sahig, Mrs. StarWax, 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 Wax. StarWax, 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 Wax. Kintab na to the max. Yan. Itong bunot minsan napupudpud din sa kakabunot. Dahil itong bunot ay gawa lamang ito sa bunga ng niyog na tuyo. Hinati sa gitna at yung dalawang hati na yan ay pwedeng gawing bunot panglampaso ng sahig. Napakamura nito, pwedeng bilhin kumpara sa electric polisher. At makikita nyo dito, itong bao, yan, yan yung sumasayad sa sahig. So pagpudpud na itong bunot, sasayad na yung bao. So kailangan yung bao ay bawasan natin ng konti para muling makalinis ng sahig, muling makalampaso ng sahig ang bunot. So ganun ang ginagawa namin noong unang panahon gamit ang bunot.
Yan. Yan ang bunot. Sana maibalik natin ang ugali na ito, ang bunot, ang paggamit ng bunot. Maganda na, mura pa, makaka-exercise pa tayo. Lalakas tayo at sisigla ang ating mga paa sa pagbubunot. Araw-araw. StarWAX, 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 Wax. StarWAX, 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 Wax. Always remember sa paglinis, pakintabin ang sahig, Mrs. StarWAX, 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 Wax. Kintab na to the max.
Hi guys! Welcome to Jekotek TV! Smile ka muna dyan! Okay guys, let's go!
Ito ang bunot. Gamit ng mga sinaunang tao. Ito ay inabot ko, ginagamit namin upang lampasuhin ang aming sahig. Ngayon, bihira na ang gumagamit ng bunot. Mas pinipili nila ang mga electric polisher. Pero maganda itong bunot dahil makakapag-exercise tayo gamit ang bunot. At lalakas pa tayo. Yan, pagkatapos lagyan ng StarWax, pwede na nating bunutin ang sahig. Let's go! StarWAX, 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 Wax. StarWAX, Wax, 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 Wax. Always remember, sa paglinis, pakintabin ang sahig, Mrs. StarWAX, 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 Wax. StarWAX, StarWAX, Wax, Wax, Wax. Kintab na to the max. StarWAX, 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 Wax. Kintab na to the max. Always remember, sa paglinis, pakintabin ang sahig, linis. StarWAX, StarWAX, Wax, Wax, Wax. StarWAX, StarWAX, Wax, Wax, Wax. StarWAX, StarWAX, Wax, Wax, Wax. Kintab na to the max. StarWAX, StarWAX, Wax. StarWAX, StarWAX, Wax. Kintab na to the max. Always remember, sa paglinis, pakintabin ang sahig, Mrs. StarWAX, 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 Wax. StarWAX, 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 Wax. Kintab na to the max. Yan. Itong bunot minsan napupudpud din sa kakabunot. Dahil itong bunot, Ay gawa lamang ito sa bunga ng niyog na tuyo. Hinati sa gitna at yung dalawang hati na yan ay pwedeng gawing bunot panglampaso ng sahig. Napakamura nito, pwedeng bilhin kumpara sa electric polisher. At makikita nyo dito, itong bao, yan, yan yung sumasayad sa sahig. So pagpudpud na itong bunot, sasayad na yung bao. So kailangan yung bao ay bawasan natin ng konti para muling makalinis ng sahig, muling makalampaso ng sahig ang bunot. So ganun ang ginagawa namin noong unang panahon gamit ang bunot. Yan, yan ang bunot. Sana maibalik natin ang ugali na ito, ang bunot, ang paggamit ng bunot. Maganda na, mura pa, makaka-exercise pa tayo. Lalakas tayo at sisigla ang ating mga paa sa pagbubunot. Araw-araw. Star Wax, Star Wax, Star Wax, Wax. Star Wax, Star Wax, Star Wax, Wax. Always remember sa paglinis, pakintabin ang sahig, Mrs. Star Wax, Star Wax, Star Wax, Wax. Kintab na to the max.
Hi guys! Welcome to Jekotek TV! Smile ka muna dyan! Okay guys, let's go!
Ito ang bunot. Gamit ng mga sinaunang tao. Ito ay inabot ko, ginagamit namin upang lampasuhin ang aming sahig. Ngayon, bihira na ang gumagamit ng bunot. Mas pinipili nila ang mga electric polisher. Pero maganda itong bunot dahil makakapag-exercise tayo gamit ang bunot. At lalakas pa tayo. Yan, pagkatapos lagyan ng Starwax, pwede na nating bunutin ang sahig. Let's go! Star Wax, Star Wax, Star Wax, Wax. Star Wax, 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 Wax. Always remember, sa paglinis, pakintabin ang sahig, Mrs. Star Wax, Star Wax, Star Wax, Wax. Star Wax, Star Wax, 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 Wax. Kintab na to the max. Star Wax, Star Wax, Star Wax, Wax. Kintab na to the max. Always remember, sa paglinis, pakintabin ang sahig, linis. Star Wax, Star Wax, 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 Wax. Star Wax, Star Wax, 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 Wax. Star Wax, Star Wax, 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 Wax. Kintab na to the max.
Star Wax, Star Wax, Wax. Star Wax, Star Wax, Wax. Kintab na to the max. Always remember, sa paglinis, pakintabin ang sahig. Mrs. Star Wax, Star Wax, Star Wax, Wax. Star Wax, Star Wax, Star Wax, Wax. Kintab na to the max. Yan. Itong bunot minsan napupudpud din sa kakabunot. Dahil itong bunot ay gawa lamang ito sa bunga ng niyog na tuyo. Hinati sa gitna at yung dalawang hati na yan ay pwedeng gawing bunot panglampaso ng sahig. Napakamura nito. Pwedeng bilhin kumpara sa electric polisher. At makikita nyo dito, itong bao, yan, yan yung sumasayad sa sahig. So pagpudpud na itong bunot, sasayad na yung bao. So kailangan yung bao ay bawasan natin ng konti para muling makalinis ng sahig, muling makalampaso ng sahig ang bunot. So ganun ang ginagawa namin nung unang panahon gamit ang bunot. Yan. Yan ang bunot. Sana maibalik natin ang ugali na ito, ang bunot, ang paggamit ng bunot. Maganda na, mura pa, makaka-exercise pa tayo. Lalakas tayo at sisigla ang ating mga paa sa pagbubunot. Araw-araw. Star Wax, Star Wax, Star Wax, Wax. Star Wax, Star Wax, Star Wax, Wax. Always remember sa paglinis, pakintabin ang sahig, Mrs. Star Wax, Star Wax, Star Wax, Wax. Kintab na to the max.
Hi guys! Welcome to Jekotek TV! Smile ka muna dyan! Okay guys, let's go!